Guys, so bago ako umuwi ng Manila, dito ako ngayon sa harap ng aming bahay para ipasyal si Tisay dahil gusto niyang kumain ng pritong saging, pero mainit pa kaya hindi muna niya makakain. So nandito kami ngayon sa labas ng aming bahay at abangan nyo aking vlog na kung ano na ang itsura ng nagibang bahay. Malapit na kasing mag-iisang taon. So kukumustahin natin at ano na ang itsura nung natambakan dito sa aming likuran. Yan. So papasyal-pasyal muna kami dito, mga ka-avatar, mga kawabafett. So makikita nyo sa likod. Oh. Yan, marami ng tanim at malaki na ang daho. Ay, ano tawag? Damo. Yan, kung nakikita nyo ang mga damo.
Hello!
Ano dito? Yan.
Hi, mga taga-Aplaya!
Oh, hello, mga
Hello, mga Aplaya! Sana mapanood nyo yung video ni Tito Jerome.
<laughs> Yan. So nandito tayo ngayon sa daan. Kung nakikita nyo, daan yan, daan papunta doon sa Opag. So medyo hindi ako fresh ngayon kasi kakatapos ko lang magtrabaho. Magpapahinga-hinga muna ako dito at magpapalamig at mamaya maliligo na ako kasi alam niyo na, babalik na naman tayo ng trabaho sa Manila. At palakad-lakad muna tayo dito kasi mahangin, masarap ang dito sa gilid ko. Kung manonotice nyo, dumadaan ako, 'di ba? Sa gilid ko yung mga bahay na nagiba na, tapos may konting tubig, pero saka ko na papakita kasi dito muna yung iba-vlog ko sa likod at kung ano na nangyari. Yan, dito yung daan. Medyo malawak to, mga kaibigan. So maglalakad-lakad muna tayo dito. Kasama ko si Tisay at si Minmin.
Hi!
Yan. Tapos papakita ko yan sa likod. Oh, yung daan. Yan yung daan. Ito yung court. Court. Yan. Pag marami ng tao siguro dito, kailangan ko na magpatayo ng volleyball court dito. At may mga dami nagbasag ng bote, mga kaibigan ko. Nakikita niyo dito sa daan. Ayan.
Oh, so lilibutin natin ito hanggang doon. Yan. Yan yung daan. Oh, sige.
Hi, Maxine! Sana mapanood mo yung mga video ni Tito Jiro.
Yan. Kung nakikita nyo, yung mga damo, malalaki na. Di ko alam kung sino manglilinis yan o susunugin na lang. Kung sino ang magsusunog. Dito, matataas na yung damo. Dito, maliliit pa lang. Ano ba yung nyaw ng nyaw? Ah, may nyaw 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 doon sa pusa. May pusa doon, oh, nyaw ng nyaw. So, nandito na naman tayo. Yeah! Takbo! Ah, takbo! <laughs> Ayan. Yan, kung nakikita nyo, dito na kami sa likod. So, nilakad lang namin. Medyo mabigat si Tisay. Kasi, isang kamay lang. Ha, di ba, Sai? Masasabi mo, Sai? Sai, magsalita ka naman. Sai, meow, sabi mo si Rin. Meow ka. Sige na. Meow! Yan, kasama ko nga ang uling. O, yan, si Bida Bida. Ah, kiss si Tito, yung masarap. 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 May masarap. Masarap, ah. Masarap. <laughs> Ah, ayos na. Tapos may aratilis pa dito, mahaba. Malalaki na yung puno, oh. Yan, papakita. Oh. Yan, bye-bye. Bye-bye na ba tayo?
Di pa.
Bye-bye na ba tayo? Hindi pa. Sumahangin ngayon. Takbo na tayo. <laughs> Bye-bye na. Don't forget to subscribe, mga kaibigan.